Alam mo, wala namang masama magmahal. Ang masama kasi, yung taong mahal mo ngayon, hindi ka naman mahal. Ano bang purpose bakit minamahal mo siya? Gusto ko kitang tanungin eh. Kasi hindi ka ba nagtataka nasa tuwing offline siya, nag-aantay ka ng message niya. Samantalang ikaw, pag offline ka, ni hindi ka nga maisipang i-chat. Ibig sabihin, yung attention niya, wala naman talaga sa'yo. At alam mo kung bakit ka nasasaktan? Kasi iniisip mo, mahal ka rin niya. Kasi putang ina mo, masaya akong kausap ka eh. Tapos malalaman ko isang araw, may kausap ka na palang iba. Puta boss, wag ganon. Sasanayin mo ako na araw-araw kitang kausap, tapos malalaman ko one day, may ini-entertain ka na palang iba. Putang ina mo, nakala mo sa akin, Android. Hindi nasasaktan.
Dami ongkir. Ongkir, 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 ongkir. Ongkir, ger. Ger, ger, ger.